Report ang nagsasabing ang mga Pilipino ang numero uno sa buong mundo na naglalaan ng mas mahabang panahon sa panonood ng porn sites. Kaya't ang National Telecommunications Commission iniutos na sa mga service provider na harangin ang access sa mga pangunahing porn sites na napapanood ng mga Pilipino. Narito ang report ni Rex Remitio.
Laking gulat ni Danilo nang hindi niya mabuksan ang paborito nitong adult website kamakailan lamang.
Paano naman yung mga single na kagaya ko na yun na lang yung libangan?
Sa halip, isang abiso na nagsasabing na-block na ang website dahil sa anti-child pornography law ang sa kanya'y gumulantang. Ito naman ay kinumpirma ng National Telecommunications Commission sa C N N Philippines. Inatasan ng komisyon ang lahat ng internet service provider na huwag hayaang mabuksan ng mga user ang ilang mga porn site. Ito naman ay sinunod ng P L D T. Ang Globe naman ay maglalabas pa lamang ng abiso. Gayunpaman, may mga ilang user ang nakakalog in pa rin sa mga nasabing website. Ayon sa ulat ng popular adult website na Pornhub, ang mga Pilipino raw ang pinakamatagal na manood ng porn videos sa buong mundo. Kahit pa hindi sang-ayon si Danilo na maharap ang kabataan sa kalaswaan, hindi rin naman daw tama na isara ang buong website. Aniya, siya raw ay tila pinagbabawalan sa kanyang kalayaang pangsekswal, lalo na't tatlumpung minuto kada gabi siyang nanonood ng porn bago matulog.
Parang sobra kasi eh. I mean, kung gusto nila talaga ng ano, implement yung discipline talaga, mag-focus sila sa sex education.
Sang-ayon naman ang ibang parokyano kay Danilo.
Yun ang problema.
Dahil?
Oo. Kasi siyempre, tao tayo, may mga pangangailangan tayo, di ba?
Taliwas sa kanilang pahayag, ang ilang magulang naman ay sang-ayon na ipagbawal ang mga porn sites para ito'y hindi makita ng kanilang mga anak.
Para pagkalaki nila, hindi naman sila mapunta sa mga tapos mga rapist.
Kasi mga bata ko, ang mga bata maliliit pa baka makita.
Ayon kay Gender Studies Professor Jean Franco, may mas malalim na dahilan kung bakit marami pa rin ang nanonood ng porn sa internet.
There's no access anywhere else in, in uh, for instance, in society ng pornographic materials. That's why they, they turn to internet porn, for instance.
Dagdag ni Franco, ang pagsasarado sa buong website ay hindi sapat na solusyon upang masugpo ang child pornography. Ito rin daw ay labag sa freedom of expression and information ng mga taong nasa sapat ang edad.
Of course, the government just wants to implement the law, but then the danger is that it may not be efficient. People will still reinvent and go around the technology.
Mungkahi ni Franco, sana'y pagtuunan na lamang ng pansin ng pamahalaan ang sex education at turuan ang mga mag-aaral ukol sa mga hindi magandang dulot ng child pornography. Rex Remitio, C N N Philippines.